Dito po kami ngayon sa The DOM, Hamburg.
So don't forget to subscribe, like, and share, guys. Support QponzVlog.
QponzVlog and Gen TV Vlog.
Yun.
Sa mga bago pa sa channel ko, okay lang, bago lang din ako. <laughs> What's up, what's up?
Hi guys.
Ayan po, kasama ko po si Gen TV Vlog.
Gen TV Vlog.
Nandito po kami ngayon sa DOM, Hamburg. Magkaklase po kami nito. Ngayon lang kami nakita, kaya tinuturuan niya ako mag-vlog. So, popost ko na to ngayon. Nandito kami ngayon sa ano, ayan oh. Oh, kunwari kasama namin kayo.
Kung malapit na kayo dito guys sa Hamburg, so punta na kayo dito sa Hamburg Dome.
Oy, shout out nga pala sa mga kaklase namin sa German language.
German class. <laughs>
Kung nasan man kayo ngayon, paki-subscribe na to. <laughs> Ayan po. Ba, ganda oh. Last year kasi nung pumunta kami rito is winter, malamig. So ngayon, summer na oh. Sarap. Yeah, masarap din mag-ride dyan. So feel free na makita nyo rin yung mga view. Ayoko, mahihain ako eh. <laughs>
Wala naman.
Wow! 5 seconds kang mamamatay dyan.
Viva Meco! Siyempre, oh. Iba na yan. O, di ba? Yan. Wala yung mic ko eh.
Naka-play na ba to?
Okay na. Ito lang naman po pinunta ko dito. <laughs> Kaya pala ako pumunta rito sa Dom kasi ito yung inaabangan ko. Yung bubbles na papuputokin mo sa kamay mo. Ito lang yung pinunta ko dito. Promise. Ayan oh. Mag-aabang tayo. Kuya, damihan niyo yung bubbles.